Hindi tayo maapi ng mga baboy na yan! Hindi tayo maapi! Ha? Kahit konti lang tayo dito! EDSA 1986, nandun ako. Yung 2001, nandun ako. At ngayon, dapat panahon nyo na to eh. Dapat panahon niya. Ngayon, balik na naman ako dito. Okay? Mabuhay ang lumalaban para sa sambayanang Pilipino. Mabuhay! Sino-sino ang mga lumalaban para sa sambayanang Pilipino? Mga organizer! Mga vloggers! Social media vloggers! Yung mainstream wala! Pa-interview, interview, hindi naman lumalabas! Ilang beses ako interview, hindi naman nilalabas! Kung titingin ako sa YouTube, puro ito! Pasalamat sila! Merong mga JM, mga, sabi ko na, hindi ko na yung, sino yun, sir? Viral. Tinitingnan ko na lang yung mga ano na, kaya ako nakaka-relate sa totoong situation ng Pilipinas dahil doon eh, kasi nasa shadow ban, di ba? Ayun, JM, yun yung Kabayan Viral, Mile Melvi, Antikina. Meron pa, brothers, marami.
Binanggit ako!
Okay? So, mabuhay ang mga Pilipinong lumalaban para sa masang api!
Binanggit ka!
Magandang gabi sa inyong lahat! Bakit ang pangalan ko'y Goldie Lakas ng Bayan? Yan yung unang in-interview ako doon sa August 16 yun eh. Sa EDSA. Ang nagsabi sa akin yan si VMR, Goldie Lakas ng Bayan. Dahil pagsabi ko doon, wala pang isang oras ng 200 views, tapos chinek doon sa international 10 millions. Pero pinadelete agad ng mga hacker, ng mga piste! Sinabi ko doon ang flood control! Sinabi ko doon ang follicle test! Sinabi ko doon ang 1379 na i-forfeit! Hindi naman sa kanila yan! Alam niyo ba mga pobre ang mga yan? Ako hindi ako matapobre ha? Hindi ako matapobre. Pero alam mo mga chimoy lang yung mga yan eh. Mga dami, mga ano. Nagnakaw na lang, nagnakaw. Yan yung totoo. Yan yung totoo, yung mga yan. Ha? So, yun ha. So, mga kababayan, bakit tayo nandito? Bakit tayo nandito, sir? Kabayan Viral. Bakit tayo nandito? Lumalaban tayo para sa tama! Lalaban tayo para sa masang api! Lalaban tayo! Hindi tayo Susuko! Di ba? Tapos na sana yung time ko. Ngayon, kayo naman. Kayo naman! Ayan, ayan pala si ano, si sir. Ito sabi ko, ito yung unang sasaluduhan ko eh. Pag malapit na tayong manalo, kung alam nyo lang. Dahil alam ko yan lahat eh. Press conference, meeting, meeting. Sunod, marcha, rally, program. Sunod, picket! Ito na yun! Picket! Vigil! Binubulaklak tayo nila! Ito na yun! Sunod ng picket vigil, ouster na! Malapit na tayong manalo! Mga kababayan, malapit na tayong manalo! Sayang-saya ako dahil dito hindi Raha Sulaiman. Raha Sulaiman, kung alam, i-research nyo lang yung about sa Raha Sulaiman. Ayaw ko magsalita about sa akin dahil itong araw na to ay hindi about sa akin. Itong araw na to sa inyo! Kayo naman! Makipaglaban! Kinuha na lahat sa akin! Kinuha na lahat sa akin! So, ano ang gagawin natin? Ano ang gagawin natin? Hindi tayo susuko! Hindi tayo mapapagod dahil itong ginagawa natin, hindi para to sa atin, para to sa bukas, kinabukasan ng pamilya natin, sa mga masang api, tinatapak-tapakan! Payag ba kayo niyan? Si Sir, payag ka ba niyan, Sir? Sir Ferdinand, payag ka ba makita yung kapwa mong Pilipino tinatapak-tapakan?
Hindi!
Hindi tayo papayag! Marami silang paikot-ikot. Kaya ako pumunta dito dahil marami silang paikot-ikot. Tingnan nyo, hindi gaya noon, EDSA 1, EDSA 2. Hindi. Meron silang style ngayon. Yang about sa military na dahil nagkamali noon. Anong nagkamali noon? Lahat ng mga bagay na nangyayari, hindi yan pagkakamali. Hindi natin masisisi kung ang ibang tao papatay! Papatay ng isa para lalaya ang lahat!
Walang mali!
Hindi nyo mapipigilan yung ibang tao! Makikipaglaban, nangingigpa sa parliamentary struggle like ganito. Parliamentary, okay? We ano natin yung mga boses natin lahat-lahat. Pero yung iba, nakita na nila paikot-ikot, paikot-ikot, paikot-ikot. Buwang! Yawa ng mga pistina! Diba? Yawa ng mga pistina, mga bilat nanay ng mga pistina. Oh, hindi nyo nakikita? Quezon City, nandun lahat. Camp Aguinaldo, Crame, Pardon, lahat nandun. Hawak nila yan!
Hindi nyo ba alam? Info! Intel info! Ha? Info! Kaya okay lang, mga kababayan, na mag-iba tayo. Example, liwasan. Example, dito. Iba. Okay lang. Okay lang. Kasi hawak nila yan eh. Ako, i-insert ko lang ha.
Tama!
I-insert ko lang. Meron isang secretary ng presidente ngayon. Yan yung original na secretary. Yan yung nagpapanalo. Pagkapanalo, sinipwera. Bakit? Dahil merong ibang advisor. Lahat ng patayan, di ba nasa sa Quezon? Pinapatahimik! Yung mga nakikipaglaban para sa Pilipino, boses ng Pilipino, pinapatay nila! Tingnan mo! Di ba? Lahat ng mga pangyayari sa panahon ng yellow, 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 panahon ni Yellow, yung secretary din nun, yun yung nagsusulsol ngayon. Kaya kung titingnan nyo, di ba, yung panahon ni Noynoy, hindi siya ganon, may mga kung ano-ano ng mga korupsyon, dahil hawak nila yung mga nagrarally. Hawak nila, hindi maaos yun, no? Hindi yun maano, kasi hawak niya nagrarally. Ngayon, sinong nakahawak, read between the lines na lang. Makukunik yung ibig kong sabihin? Kaya walang nangyayari sa EDSA. O sa EDSA. Kasi Quezon yun eh. Hawak nila! Kailangan mamulat tayo. Kung mag-change tayo or balik sa ano, ganyan lang yan eh. Theory practice, dialectical materialism. Hindi pwedeng dogmatism. Straight lang tayo sa theory. I-practice natin. Kung pag-practice natin, mananalo tayo. Doon natin ma-prove na tama yung theory natin. Di ba? Palagi lang tayong, hoy, corruption, corruption. Hindi bullseye! Hindi pwedeng hindi bullseye! Mag-resign kayo ng mga putang ina nyo! Mag-resign kayo!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Yan yung sigaw ng taong bayan! Yan yung sigaw ng taong bayan! Di ba? Dinggin nyo! Dahil ang gobyerno, ang ibig sabihin ng gobyerno, boses ng tao, yun yung konstitusyon. Kaya ginawa ang saligang batas para sa tao. Lahat dapat na gagawin nyo para sa tao. At huwag niyong kakampihan yung mga amo, yung mga chimoy naman noon. Yung inaapi nyo dito, tingnan nyo. Tapos, kinukulong nyo. Pinapatahimik nyo yung mga tao sanang nakikipaglaban Para sa masang api, kinukulong nyo! Di ba? Kaya, ngayon, nagpapasalamat talaga ako. Nagpapasalamat ako na huwag kayong mag-alala, guys. Yung dalawang resign, yung kang Erap, konti lang kami nung palagi, pero na-out siya. Lagi niyong tatandaan, guys, hindi yan quantity. Hindi yan paramihan. Maraming, maraming ang mga sheep, maraming mga anggo. Mga bobo naman. Ang namumuno naman, bobo. Di ba? Kahit konti lang tayo, pero kung matalas yung ano natin, pangleyon yung ano natin, pang-agila yung ano natin. Di ba? Kung matalas tayo, kahit isa lang tayo, dalawa tayo. Basta ang importante, yung mensahe natin mapaabot. Yun yun. Hindi importante, konti-konti, anong konti? Importante, quality kaysa sa quantity. Okay?